Alas diyes pa lamang ng umaga, nakapila na si Roslan sa pay parking sa Burnham Park. Pero pagkatapos ng dalawang oras na pag-aantay, hindi pa rin ito nakakaparada.
<laughs> Gutom na. Pero no choice tayo, walang parking na iba.
Ang iba namang motorista naiinip na sa kakaantay pero walang magawa.
Tiis.
Mm.
<laughs> Tiis lang.
Ilang oras na po kayo nakapila dito, sir?
Uh, magwa one hour na.
One hour.
Oh, tapos yung iba nasingit pa, hindi umikot doon sa likod.
Mm.
Sanay naman po kada laging ganitong season, talaga pong marami pong sasakyan talaga.
Ayon sa ilang parking attendant, punuan na talaga ang mga parking areas sa lungsod.
Okay lang po, ma'am. Ah, siyempre always na punuan talaga. Yun lang naman ang kwan natin, ah, magmula nung December nineteen hanggang ngayon, punuan talaga ang parkingan natin kasi maraming turistang dumating sa Baguio ngayon.
Pero naa-accommodate naman sila.
Ah, hindi lahat na nakakaparking dahil sa kulang ang parkingan natin sa Baguio.
Namomonitor po, maraming mga bisita po, lalo na nung, nung umpisa nung walang uh, pasok ng mga bata. Na ano namin kasi lumaki ang collection po ng parking.
Para madagdagan ang parking slot sa Central Business District, nakipag-usap ang Traffic Enforcement Unit ng B C P O sa mga paaralan na kung maaari ay buksan muna ang kanilang parking area sa mga turista.
Dahil nga po nag-holiday, uh, ipapollow up pa namin by uh, twenty-seven yung aming request sa DepEd.
Mm-mm.
And hopefully, ma-approve yun, ma'am, doon sa apat na schools na sinulatan namin.
Mm-mm. Mayroong two thousand seven hundred na parking slots sa Central Business District at kung sakaling papayagan daw ng DepEd ay magkakaroon ng karagdagang three hundred parking slots sa Central Business District. Matagal ng plano ng pamahalaang lungsod ang pagtatayo ng multi-level parking buildings sa lungsod. Ang problema, karamihan sa mga ito hindi pa nasisimulang itayo o kaya hindi pa aprobado.
Well, uh, I, I, there are twenty-one slots that we are eyeing, no?
Opo.
twenty-one parking slots. I think eight of them already were assigned. Walo na, no? Pero that is included in our Smart Mobility Program. Yung Smart Mobility Program is under P P P arrangement. So it's now undergoing the second stage, which is undergoing negotiation mm, with the proponent.
Kung magkataong maitayo ang mga ito, madadagdagan ng twenty-two thousand parking slots ang lungsod. Pero sa ngayon, maigting muna na pagpapatupad ng traffic schemes at batas trapiko ang pansamantalang solusyon sa problemang ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.